So, what's up guys? Ako nga ba si Kuya Roger mga kaibigan, at ito try natin tong Freestyle two. So, sa mga naglalaro ng freestyle dati, so malamang familiar na kayo dito. And unfortunately, itong freestyle na to, ito, ngayon, end of, kumbaga last day ng test server ngayon. So, di ba? Malas, di ba? Ngayon ko lang na-discover ulit. <laughs> Meron na pala ulit nito. Pero syempre, try natin pa rin. Pabalik din naman yan eh. So, maghanap tayo ng away ngayon. So, nakita nyo, pag nag- pag nag-start ka dito ng game, uh, pwede ka mamili ng kampi mo. Na may mga computer yan eh. Ayan. So, ito ang gagamitin ko. Dalawang P F. Ewan ko kung pwede rin. Oh, try nga natin. Ayan. Dalawang, isang center yan, isang P F. So, mga computer yun eh. So, makasama mo yan pag naglaro ka. Hindi ko pa natatry ibang features nito, pero ito pa lang ang natatry ko. So, ito muna ipapakita ko sa inyo. So, ayan. So, nakita nyo mga kaibigan, yellow bar. <laughs> Kasi hindi naman ito P H server eh. So, medyo lag talaga siya. Pero sana nga makalaban ako ng Pinoy para para hindi lag. Hmm. Kasi most likely pag Amerikano kalaban mo, eh lag. Kung doon sa ibang lugar. So, sana nga Pinoy. So, so ang nakakaganda din, habang naghihintay ka, pwede kang mag-practice. Mag-practice. Ayan, diba? Hindi ako nakatira. So, so yan, ito co-op to. Kung nakita nyo yan, mga, mga A I yan. So, ito try yung kalaban ko. Si Shakira. <laughs> Yung mga kanta ni Shakira. <laughs> Grabe. Sumina. <laughs> So, ayun, makita nyo may jump ball na dito eh. Diba? Wala namang referee, pero rebound! Basta.
Come on, pass the ball.
Yung sinapangit nandito, minsan buwako yung ano eh. Ayun, ito na, block tuloy. Pasa. Mm! Mm, yan, sige. Nakita nyo mga kaibigan, di ba?
Come on, Oinker, pass the ball.
Kasi buwako, nabablock. Pag ganyan-ganyan lang, oh, di ba?
Right, man, that's what we need.
Ganyan nakasimple eh. Kung ano pinagagawa nito ang computer ito eh. <laughs> So, medyo naglalag siya. So, pero ayos lang yan. Ganyan talaga tayo eh. Kumbaga pag freestyle lover ka, okay lang yan. So, ewan ko pwede pa yung mga move dito na katulad dati na pwede mo mapilay.
Come on, ball hog, pass it.
Mga ganyan ngayon sabay di-dribble mo.
Man, that's what we need.
Sa mga naglalaro dati siguro makaka-relate kayo. Mga gwardiya dati sa P H server. Year two thousand six until two thousand eight.
Come on, ball hog, pass it.
<laughs> Ayan, yung mga ganun.
Come on, Oinker, pass the ball.
So, pakita dito, di binabalik eh. Napeke na, hindi pa binabalik eh. Oh, ayan. Sige. So, block lang. <laughs> No!
All right.
Ayan. So, meron pala dito na bagong feature na, ayan, tingnan mo, pag nag-shift ka, parang sa N B A two K na bumibilis ka.
Pass it. Pass it.
Hmm. Ayan, hindi ako makashoot ba? Wala, wala pa akong diving touch.
Come on,
Mga ganito, pwede mo mga ano. Fade away, Kobe! So, no. No Kobe today. <laughs> Hindi ko lang maintindihan kung bakit black and white yung mga kalaban ko. Para lang siguro hindi ako malito na. No! Ayan, nice one. Nice one, Cabron. Pasa mo na!
Pass it.
So, yung mga kaibigan, nakita nyo, P F tumitira ng tres, di ba?
Pass it.
Ayan.
Come on, Oinker, pass the ball.
Ito! Here's push! Ah, gusto ko ganun eh. Hmm. Yan. Rebound lang kayo. Just rebound the ball. Up. Nice one. Ano? Hindi ko alam ba't ang alat siguro dahil may nanonood sa akin kaya maalat. So, medyo mahirap mag-steal dito. At kan kanina pa ako naglalaro nito at isang beses pa lang ako naka-steal. Mga siguro mga naka ten games na ako. Pero hindi sa panong steal.
Pass it. Come on, Oinker, pass the ball.
Asa?
Come on, ball hog, pass it.
Dito, ayan, oh. So, hindi ko na malaman kung napipilay ko ba siya o naiiwan or block. Di ba? Sabi sa'yo, block yun. Ganyan yung mga lag dito. Block. <laughs> Block niya.
All right.
Hmm, mga tao to eh. <laughs>
Come on, Oinker, pass the ball.
Lamang na yung kalaban, oh.
Come on, ball hog, pass it.
Hmm. Ayan. So, hindi ko na nga lang mag-steal.
Oh, right, man. That's what we need.
Kasi dati naglalaro ako ng freestyle street basketball. Ganun din eh. Lag din dun eh. Maganda talaga pag meron tayong sariling server. Kasi tayo mga Pinoy, ay, mahilig tayo sa basketball eh. So, sana bigyan ng game peace ng Pinas na magkaroon tayo ng sarili nating server para
Come on, ball hog, pass it.
ayan, mga ganyan-ganyan. No? Hmm, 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 hmm.
Oh, right, man. That's what we need.
Who's your daddy now? Who's your daddy? Who's your daddy? <laughs> Dito, dito! No!
Yeah!
Shakira. Shakira.
Come on, ball hog, pass it.
Pass ka, Bron.
Pass the ball.
Hmm, I'm gonna take you to school, man. I'm gonna take you to school. Kobe! Kobe! No. No Kobe today.
Come on, ball hog, pass it.
Pasa! Cabron! Cabron!
Pass it. All right.
<laughs> Kumukulit na nagre-record ako.
Ah.
Ito.
Medyo lag eh.
<laughs> Ayan, medyo lag siya. Pero ayos naman.
Bakit sa akin bagal?
Malamang, sa akin mabilis.
Naka-low
Come on, Oinker, pass the ball.
<laughs> Naka-record ako.
Come on, Oinker, pass the ball.
Gumumura mo. <laughs>
Ang
Come on, ball.
Ayun, rebound! Kaya dito may ano eh, may mga skill na ako eh.
Oh, right, man. That's what we need.
Dahil malaro tayo.
Kung ulit dito, seryoso nga ako. Nag-record ako dito, gulo-gulo eh.
<laughs>
Yung nakikita nyo, kita yung puwet nung... <laughs> Hindi ko lang ganyan talaga mga basketball dun sa Amerika eh.
Come on, Oinker, pass the ball. Come on, Oinker, pass the ball.
So, Kobe! Ay, Kobe! Yeah.
Oh, right, man.
Yeah.
That's what we need.
Yeah, that's right. That's Kobe right there, man. <laughs> Ayan, wala na akong madepensahan. Ayun, nakita yung ano nyo, insert coin. <laughs> Yeah, insert coin ka, kadiri ka.
Come on, ball hog, pass it.
Yung mga rare items dun.
Pasam dito.
Come on,
Pasa.
Nakita mo yung mga rare items.
Oinker, pass the ball.
Nakukuha eh.
Kita mo yun, assist ko yun. Ha? Oo nga.
Nakukuha eh.
Yun nga yung libre pero hindi pa kasi siniswerte.
Puro nakukuha ko card eh. Puro mga card dun.
Yun nga eh. Bad trip yung card na yun eh.
Meron skill.
Block!
May mga skill.
Hmm, gaganyan-ganyan ka pa.
<laughs> Kala mo naglaro ka.
Oh, right, man.
Hmm.
That's what we need.
So, mga kaibigan, one point lead.
Meron dyan nagsisigawan mga ano, sa gitna
Alam ko.
Come on, Oinker, pass the
Oo nga eh.
Sa Rizal.
ball.
Dito.
Doon sa ano,
Cabron! Cabron!
Come on, ball hog, pass it.
Cabron! Kulit ni Cabron. Dito ka. Yan, pasa mo sa kalaban. Dito. Sige, subukan mo lang dito.
sa kay Jenong.
Uh, rebound.
Yung ribbon, nakikita niya ito, ganda.
Nice one. Nice one, Justin Bieber. Cabron, pasa Cabron.
Come on, ball hog, pass it.
Cabron. Up.
Come on, ball hog, pass it.
Yeah. Ba't mga ganun sa Pinoy server, sure, sure, sure shot yun eh. Dito hindi eh.
Come on, ball hog, pass it.
Bakit?
Come on, Oinker, pass the ball.
Pasa, ayan. Ayun, kakada-block-block na mga kaibigan.
Come on, Oinker, pass the ball.
Pasa dito, Cabron!
Come on, Oinker, pass the ball.
Kahit libre ka, pasa mo sa akin.
Oh, right, man. That's what we need.
<laughs> So mga kaibigan, nakita nyo? Ah, uh, close fight. Dito, kita yung puwet. Kita yung puwet ni ate, oh. Ate, pag nagpa-basketball ka, ayos-ayusin mo yung short mo.
Ano to? Ano?
Ha?
Yung black.
Alam ko, pero nag-uusapan natin yung puwet ni Shakira.
Come on, ball hog, pass it.
Pasa, Cabron!
Come on, ball hog, pass it. Come on, ball hog, pass it.
Fake. Ayun, hindi ko malaman kung naiiwan ko ba siya or what. No, ate, kita puwet mo ako. No!
Yeah!
No, my God, lamang na sila ng apat.
Come on, Oinker, pass the ball.
Siguraduhin ko na nga.
Come on, Oinker, pass the ball.
Hmm. Layup.
All right.
Actually, mas madali mag-layup kaysa mag three points. Pero dahil nga S G ako, three point ako. Ate! Ate, no! Slider ka, ate! Shakira love sweater.
Pass the ball, pass it.
Roger Rocker mga kaibigan, dribbling the ball.
Come on, ball hog, pass it.
Layup mga kaibigan, wala sumabay. Napakaganda pag layup galing sa akin mga kaibigan.
Oh, right, man, that's what we need.
So twenty seconds na lang nalalabi sa game na ito. At si ating labas puwet mga kaibigan, nagdi-dribble, nagdi-dribble mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, mga inuubos lang ang oras. Tinira ng kampi niya, pumasok, napakadaya. <laughs> Inuubos lang niya yung oras, matalino si ate.
Come on, ball hog, pass it.
Pasok dito.
Ball.
Hmm, pasok mo.
Pass the rock, bro.
Nice one.
Oh, right, man, that's what we need.
six seconds. Sana, sana, sana. Gawa tayo ng miracle. Tinira mga kaibigan. Ayos. So, ayan mga kaibigan, talo kami. Pero ayos lang. Ito naman natin yung puwet ni ate. <laughs> So, ayan mga kaibigan, kung nakita nyo, medyo level seven na ako. And, and pag nitatapos yung game, kada game, meron siyang libreng makukuha. Kung tulad nga narinig nyo kanina, yung aso dito, mangingay. So, ayan, pipili ka dyan. Sana nga swerte na ako ngayon. So, ano, ayoko ng blank item. So, ayan, piliin ko. No! Yan, napaka-pangit mga fifty coupon. fifty, ayun oh. Ayun, enough mga kaibigan. So, ayun yung makakuha, diba? Makikita nyo, plus two, three points. So, ito, plus two long layup. Stig. Pero iba, pangit eh. Minsan wala ka na makukuha eh. So, ayun lang. Sa mga gusto maglaro nito, download nyo na lang siya. And, sana nga bumalik to sa Pinas dahil ang dami akong memories dito sa game na to. And, Kobe! Kobe! So, ay, ayaw pa rin ako pagbigyan. Isa lang, isa lang. Kobe! So, ayaw pa rin. So, ayun lang. Ayun lang. Kobe! So, eh, ayaw talaga eh. <laughs> Kobe! Ayaw. So, ayun lang. Paalam. Paalam na sa inyo. Eh, Kobe! Kobe. Ayaw. Ayaw talaga. Ayaw. Kobe! Kobe! Anyway, ayun lang. Paalam!